Paboritong sport ni paring Hyde. Baka sabihin, binabash ko na naman. Binano ko na, kino-compliment ko na siya. Yun yung problem with Wimbledon.
Friday, wala na. Oh.
Yung demand niya, talagang ano, solid.
1 million?
<laughs> Okay guys, another watch, another gang gang guys. My favorite drink. Samahan niyo ako sa taas. Muli bukas kami dito ngayon sa lounge. Medyo siksikan, so namiss ko rin naman makipag-transact sa taas eh. So samahan niyo ako ulit. Another watch, another gang gang boss. Kamusta boss? Boss, anong pangalan nila boss? Sorry po.
JJ po, JJ. Ako.
Nice meeting you sir JJ. Sir.
Anak ko po.
Para kay sir ano, pinagbiyak na ano. Ano, no?
Bale, Boss G, ito yung unang pinareserve niya. Ngayon, nakita niya kasi to, yung Wimbledon boss.
Oo.
Ako boss, di mo na kailangan tanongin eh. Personally boss, ito pipiliin ko. Why? Ang production nito boss is limited. Tapos as of the moment, tumataas yung price niya. Sa year 2023, so bago pa siya, meron ka pang 4 years na warranty. Pero for you ba?
Oo.
Hello po.
Ano daw, Boss G, pangbukid daw.
Pangbukid!
Pangbukid.
Grabe naman yung pangbukid mo boss. Kumikinang-kinang boss.
Uy, kinang-kinang ina. Ang mahal.
<laughs> Ito boss, nasukat mo na.
Ah, sukat mo na yan.
Nasukat ko na siya.
40 kasi boss eh. Nakakabata. Para sa akin lang. Pero kasi boss, si Wimbledon.
Pero syempre, tatawad ako sa'yo.
So, konti. <laughs> Hindi, syempre boss, ako bahala sa'yo.
Trivia ng Wimbledon.
Tennis edition yan boss. Paboritong sport ni paring Hyde. Iba dating boss eh. Talagang pag nakita boss, talagang mga papaturn.
Eh, magkano naman?
Boom!
Ako, ayoko na masyadong anong usapan eh. 1,068,000 boss. Bigyan kita ng 38,000 discount. 1,030,000 na lang for you.
Grabe naman yun.
Bira yun. Unang discount ko, 38,000 bira.
Ano gusto mo anak? Pili.
Pili ka. Ah, ito, tay.
Ito talaga gusto mo.
Kalaban. No? Sige. Pabili mo boss.
Lagi ako nanonood sa inyo sa vlog.
Tay talaga sir. Thank you so much. Sino paborito mo sa tatlo sir?
Lahat kayo?
Ah, boss, safe sa magot si sir. Kung ako sinabi mo sir eh, wala na tayo pag-usa. <laughs> Biro lang boss. Komedyante ako eh. Oh.
Sinukat.
Pogi din naman.
Magkano naman dito?
Ito boss, from 938, 915, 915.
<laughs>
Ngayon meron kami nito, bukas, next week, possible wala.
Oh, dalawa lahat nung Friday. Wala na.
Yun yung problem with Wimbledon.
Oh.
Kasi nga, yung demand niya talagang ano, solid.
Saan ba nabanggit mo gusto mo ng bago, di ba?
Ah, mas bago.
2023.
Ay, may warranty ka pa with Rolex.
1 million?
<laughs> 1,030,000 nga boss.
Hoy!
Di ko kaya 1M boss. 1,030,000.
20.
25.
20.
25.
22. Batangas pa kami, pare.
Ayaw ako mapahiya. Ibig sabihin, ang hirap ko kausap.
<laughs> Baka may paborito ka na niyan, boss. Ayaw ko rin sumagot.
Anong mga negosyo yung ginagawa niya, sir?
Bukid lang, baboy. Lagi nga ako nanonood sa vlog niyo. Natutuwa ako eh.
Ganap makatulog, ano, mga gano'n.
<laughs>
Ah. Galing pa naman ng boss namin, si Pari Hyde. Baka sabihin, binabash ko na naman. Binano ko na, kino-compliment ko na siya. Sir, thank you. Thank you, sir. Salamat po.
Pare, thank you, thank you.
Appreciate it.
Okay na.
Salamat po. So guys, for today's video, Tandil, Wimbledon, 41mm. Pero si client kasi 2023 unit na nakuha niya, may warranty pa with Rolex. So, wala siyang isipin for the next 4 years. What's that?